Hello mga idol, please like, share and subscribe for more novel stories to uploads. Harvey Yorks, nagkamali kayo ng inapi. Kabanata 16. Ang buong Villa Zimmer ay natahimik sa sandaling iyon, halos lahat ay lumingon kay Harvey ng may pagkadismaya. Kampante ang manugang na iyon sa mga sinabi niya, baka kilala niya kung sino ang bagong CEO ng York Enterprise, ni hindi siya pinaniwalaan ni Don, malamig siyang ngumiti at sinabing, "Sige, sabihin mo sa amin. Sino ang bagong CEO sa aking enterprise?" Nag-inat si Harvey at tinuro ang sarili niya, pagkatapos ay dahan-dahan niyang sinabi, "Ang bagong CEO ng York Enterprise ay walang iba, kundi ay ako mismo." Ang lahat ay nagulantang, ngunit sa sumunod na sandali, "Ikaw." Sa simula ay naguluhan si Don, dali-dali niyang hinawakan ang kanyang tiyan at malakas na humalakhak, nahirapan siyang tumigil sa pagtawa, pagkatapos ay tumingin siya kay Senior Zimmer. "Senior Zimmer, akala ko nung una ay gusto lang ng manugang mo magpalabas, pero nagulat ako nang makita ko siyang parang tanga." Matapos niyang sabihin iyon, natawa din sina Zack at ang iba pa, tumingin sila kay Harvey na para bang nakatingin sila sa isang engot, pabalang na sinabi ni Zack, "Harvey, manugang ka lang, bakit ka ba nagpapanggap na CEO?" Kinutya ni Queen si Harvey, "Harvey, natutuwa ka ba sa ganitong kilos mo? Bakit ka nagyayabang at nagsasalita ng kalokohan?" Naging balisa din si Lilian, "Harvey, bumalik ka rito kagad. Huwag kang magpakatanga. Harvey, huwag ka nang magalit at bara-bara kumilos, hindi ka dapat nagsasalita ng ganitong uri ng kalokohan. Sasaktan mo lang ang iyong sarili sa mga ginagawa mo." Nag-aalala si Mandy, naisip niyang ang mga nangyari sa gabing iyon ay isang malaking dagok kay Harvey, kaya nagsimula siyang magsinungaling sa kanyang sarili, na siya ang bagong CEO ng York Enterprise. Umabant siya para hatakin si Harvey palayo, "Huwag ka nang manggulo, halika't dadalhin kita sa doktor para maipa-check up kita. Mandy, kaya kung patunayang ako ang bagong CEO ng York Enterprise, magtiwala ka sa akin." Nilabas ni Harvey ang kanyang telepono at ipinakita sa kanila ang isang pangalang nakasave sa kanyang contact list. "Don, empleyado ka ng York Enterprise, siguradong alam mo kung ano ang ibig sabihin ng pangalang ito," sabi ni Harvey. Sinulyapan ito ni Don, nang makita niya ang pangalan Ivan Xavier, hindi niya maitago ang kanyang mga ngiti. Pagkatapos ay sinabi niya, "Harvey, kakaiba ka talaga. Sa tingin mo ba sapat ng ebidensya ang pangalan ng aming secretary sa iyong contact list? Paano kung nakasave ang pangalan ng secretary na nagtatrabaho para sa pinakamayamang tao sa mundo sa aking contact list?
Ibig sabihin ba nito ako na ang pinakamayamang tao sa buong mundo? Nababaliw ka na, hindi naniwala si Don sa kanya, kilalang kilala ang York Enterprise. Halos lahat sa NMH ay alam kung sino ang mga vice-presidente at kalihim na nagtatrabaho doon, nanatiling misteryo ang pagkakakilanlan ng bagong CEO. Normal para kay Harvey na alam niya ang tungkol doon, pero medyo walang katuturan kung gamitin niya yun bilang katibayan. Bakit hindi mo siya tanungin mismo kung sino ang bago mong CEO? Mahinahon na sabi ni Harvey, tinawagan niya ang numerong nasa contact list at ibinigay kay Don ang telepono niya. Sige, gusto kong makita kung makakatawag ka. Kampante si Don na hindi papasok ang tawag, kaya't direkta niyang inilagay ang telepono sa speaker mode, hinihintay na mapahiya ni Harvey ang kanyang sarili. Makalipas ang ilang sandali, may narinig silang isang boses mula sa telepono. Ang numerong iyong tinatawagan ay wala sa serbisyo, pakicheck ang numero at subukang muli ang iyong tawag. Kabanata 17. Nagulantang sila at maya-maya ay malakas na humalakhak, ngumisi din si Don at tumawa. Harvey, ito ba ang ebidensya mo? Hindi mo ba naisip na nakakatawa ito? Ginoong Xander, bakit mo sinasayang ang oras mo sa pakikipag-usap sa isang tanga? Ako nga, hindi naniniwala sa kahit anong sinabi niya. Sa sandaling iyon, hindi na nakapagpigil si Zack, lumapit siya at kinuha ang lumang telepono ni Harvey, at binasag ito sa sahig, pagkatapos ay dinuro niya si Harvey at pinagalitan. Isa ka lang manugang, bakit ba lagi ka na lang gumagawa ng eksena? Sinabi mo pang mayroon kang ebidensya, lumayas ka na ngayon, nandidiri kami sa iyong pagkatao. Paano kami nagkaroon ng isang tulad mong bobo, ignorante sa aming pamilya? Isa kang walang kwenta at mangmang. Ang lahat sa mga Zimmer ay sinamantala ang sandaling iyon dahil tingin nila ay ipinahiya sila ni Harvey. Alam nilang imposibleng maging bagong CEO si Harvey ng York Enterprise, ngunit pakiramdam nila ay minamaliit sila ni Harvey sa sandaling iyon. Ito, hindi sukat akalain ni Harvey na hindi na ginagamit ni Yvonne ang contact number na meron siya, 3 taon na ang nakakaraan. Hindi man nasabi ni Yvonne sa kanya na nagbago siya ng contact number niya, ngayon ay hindi niya tuloy nakausap si Yvonne, isang malakas na sampal ang narinig, habang ang kahat ay nalilibang sa mga eksenang nakikita nila. Si Lilian, na nakaupo sa gilid, ay biglang tumayo, naglakad siya papunta kay Harvey at hindi nag-atubiling sampalin siya. Sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi agad nakakibo si Harvey, natulala siya at halos bumagsak sa sahig, bahagyang namaga ang mukha niya. Hindi mo ba naisip na labis muna kaming pinahiya ngayon? Dinuro ni Lilian si Harvey at binulyawan pa ito. Ikaw ay isa lamang asong nanatili sa amin, sino ang nagpahintulot sa iyong gumawa ng kalokohan rito?
Ngayon iniisip mo na ikaw ay isang mahalagang tao at makapangyarihan. Tuldok, ang lakas ng loob mong sabihin ikaw ang bagong CEO. Lumayas ka. Namumula ang mukha ni Lilian sa matinding galit. Sa mga oras ding iyon isang dumadagandong na mga tawa ang narinig, at ang iba pa ay nakisali na rin sa pagtawa. Kitang nasisiyahan sila sa kamalasang inabot ni Harvey. Naguguluhan si Mandy sa sandaling iyon, saglit siyang nag-atubili at malumanay na sinabi, "Harvey, alam ko ang mga nangyayari ngayong gabi at ito ay isang malaking dagok sa puso mo. Ngunit bakit ka nagsisinungaling? Hindi mo kailangang gawin ito. Hindi ako pumayag na hiwalayan ka, dahil ikaw lang ang lalaking minahal ko. Mahirap ka man sa paningin nila at itinuturing ka nilang walang kwenta, para sa akin ikaw pa rin si Harvey na mapagmahal at mapagpakumbaba. Ngunit sa sandaling ito, humingi ka ng tawad kay Ginoong Xander ngayon mismo, kung hindi, aabot pa ang insidenteng ito sa iba, at kapag nalaman ng bagong CEO ng York Enterprise na may ibang taong nagpapanggap na siya, baka kung ano pa ang mangyayari sa iyo." Si Harvey ay nagulat, hindi niya inaasahang ipagtatanggol siya ni Mandy sa oras na iyon. Matapos masaksihan ang eksenang iyon, hindi na napigilan ni Don ang kanyang sarili. Kung hahayaan ko ang manugang na ito ay mananatili pa rin sa mga Zimmer, sisirain niya ang mga plano ko. Habang iniisip ito, lumapit si Don at sinabing, "Senior Zimmer, ang manugang mo ay medyo magaling magpanggap. Hindi ito maganda, baka gulo lang ang dala nito, kung malaman ng aking bagong CEO ang tungkol dito. Baka mawala ang pondong kailangan ninyo, kung magalit ang bagong CEO, baka palugiin ka pa niya. Mas mabuti kung palalayasin mo na siya ngayon, kung hindi, lalo lang siyang magiging pabigat sa inyong pamilya at tuluyang masira ang reputasyong naipundar niyo ng matagal na panahon dahil lang sa tulad niyang walang kwenta. Patuloy na pahayag ni Don, na may kasamang pagyayabang sa kanyang mga sinabi. Kabanata 18. Nang marinig ang sinabi ni Don, biglang nasabik si Senior Zimmer. Tama, kung hahayaan kong manatili pa sa amin si Harvey, masisira ang buong Zimmer dahil sa kanya. Senior Zimmer, party mo ito ngayong gabi, sayang naman kung ikaw ang magpresentang bumugbog sa kanya. Hayaan mo akong tulungan kang turuan ng leksyon ang walang silbing taong yan. Nang makitang bubugbugin na ni Don si Harvey, walang balak si Senior Zimmer na pigilan siya. Bukod dito, ang iba sa mga Zimmer ay tuwang-tuwa din sa nasasaksihan nila. Matagal na nilang kinamumuhian si Harvey at sabik na makita si Don na bugbugin siya. Ngumiti ng masama si Don, umatras siya ng bahagya, at bumuwelo siya para bigyan ng flying kick sa mukha si Harvey. Ilang taon nang nag-e-ensayo si Don sa gym, natuto din siya ng taekwondo sa loob ng ilang taon mula sa isang di umano'y private coach na merong black belt. Sa sandaling iyon, ang kanyang sipa ay mukhang mabangis at malakas. Naalala ko na eksperto si Ginoong Xander sa taekwondo at black belter pa siya. Lagot itong si Harvey ngayon, siguradong dadalhin siya ng stretcher mamaya.
Pero isa talaga siyang hangal, kung pwede lang na tayo na mismo ang bumugbog sa kanya, matagal ko nang nagawa yon. Sinong nagsabi sa kanya na magpanggap bilang CEO? Hindi rin niya alam kung paano ayusin ang problemang ginawa niya. Pinag-usapan pa rin nila ito, pinipigilan ng lahat ang kanilang tawa, upang panuorin ang eksenang nasa harap nila. Kung kayang tiisin ni Harvey ang sipa ni Don, siguradong mapupuruhan ang kanyang ulo. Habang nakapikit siya para salubungin ang paparating na sipa, walang balak si Harvey na umatras. Ni hindi siya kumilos sa kanyang kinatatayuan. Harvey, umamin ka na ngayon sa iyong pagkakamali. Hindi sukat akalain ni Mandy na mag-aalala siya nang makita niyang bubugbugin ang walang kwenta niyang asawa, marahil ay nahulog na ang loob niya para sa kanya, kahit parang aso ang trato niya kay Harvey, kaya niya namang pag-alitan at bugbugin siya kung gugustuhin niya, pero pinagbawalan ang ibang gawin yon, palabas lang ang atake mo. Ang lakas ng loob mong gastuhin bugbugin ako. Hindi umatras si Harvey. Malinaw na hindi panlaban ang mga galaw na tinuro sa kanya ng isang walang kwentang coach, mukha itong malakas ngunit ginagamit lamang ito para magpasikat, bilang mas nakababatang henerasyon ng mga York, kailangang matutunan ni Harvey ang tunay na martial arts mula pagkabata. Natuto si Harvey ng Tai Chi, at ang alam niya ay ang Wu Style Tai Chi, na pinakapraktikal gamitin sa actual na laban, bagaman hindi niya ito nagamit sa nagdaang 3 taon, kaya niyang harapin ang hindi praktikal na galaw ni Don. Lumayas ka, hinampas ni Harvey ang kanyang kanang kamay pasulong, at hinawakan ang paparating na binti ni Don, pagkatapos ay hinawakan niya ang mga paa ni Don at inangat ng matindi ang kanyang binti. Isang malakas na kalabog ang narinig, habang nasa ere, hinagis ni Harvey si Don ng ganun-ganun lang, umikot din siya habang nasa ere, pagkatapos ay bumagsak sa sahig si Don, sandali siyang hindi nakabangon, nanginginig siya, ni hindi niya man masigawan si Harvey sa nangyari. Kabanata 19, ano? Ang lahat ay natulala, anong nangyari? Ang ungas na iyon ay bahagya lang na inangat ang kanyang kanang kamay, bakit ganun na lang na bumagsak si Don? Meron palang ganyang kakayahan ang bastardong iyan. Oo, hindi kaya araw niya ngayon. Ngunit karamihan sa kanila ay iniisip na nakachamba lang si Harvey, at si Don ay talagang minalas. Itinaas lang ni Harvey ang kanyang kamay ng ganoon lang, at si Don ay tumilapon. Harvey, maghintay ka lang at makikita mo. Bulagta si Don sa sahig, nanginginig, sinubukan niyang bumangon, dinuro niya si Harvey at sinigawan. Sisirain kita, magbabayad ka, maghintay ka lang at makikita mo. Sa sandaling iyon, ang lahat ay nakatingin kay Don na nagdurugo ang ilong, pagkatapos ay bumaling sila ng nakakaawang tingin kay Harvey.
Anong yaman meron ang manugang na iyon? Ngunit iba si Don, siya ay isang middle rank na empleyado sa York Enterprise, kung meron siyang ganong balak, madali lang sa kanyang wasakin si Harvey sa isang iglap, subalit walang pakialam si Harvey kay Don, kinuha niya ang kanyang telepono mula sa sahig at tinawagan si Jonathan. Hello, Harv, anong meron? Sa kabilang linya ng telepono, dinig na medyo masigla si Jonathan. Tumingin si Harvey kay Don, na nakatayo na mula sa sahig, sinabi niya sa malalim na tinig, may isang empleyado sa York Enterprise na nililinlang tayong lahat sa pamamagitan ng pagmamanipula ng pangalan ng Enterprise, tanggalin mo siya para sa akin. Walang problema, anong gusto mong mangyari? Kamkamin mo ang lahat ng meron siya. Pagkatapos nyon ay dali-daling binaba ni Harvey ang tawag. Kalmado si Harvey sa sandaling iyon, tumawag pa nga siya sa harap ni Don, nang makita iyon, napangisi si Don at galit na sumigaw. Hindi pa tayo tapos. Kilala mo ba ako? Nagtatrabaho ako para sa York Enterprise. Protektado ako ng mga Yorks ng Southlight, sa Southlight, kaya kong gawin kahit anong gustuhin ko, walang nagnanais na pumihil sa akin. Si Don ay puno ng matinding galit na para bang malapit na siyang mawala sa katinoan, nangangalit siya at inilabas ang kanyang telepono upang tumawag ng hindi niya namamalayan, pero nilagay niya ang telepono sa speaker mode para magpakitang gilas. Makalipas ang ilang sandali, narinig nila ang isang malalim at kagalang-galang na boses sa kabilang dulo ng telepono. Don, anong meron? Brother Tyson, binugbog ako. Oo tama, dito sa number 5 Villa sa neighborhood, Kuya Tyson, magdala ka ng resbak, kailangan nating turuan ng leksyon ang gagong ito. Sabi ni Don habang napangisi siya. Sa kabilang dulo ng telepono, si Kuya Tyson ay marahang tumawa, pagkatapos ay mahinahon niyang sinabi, walang problema, malapit lang ako, nandyan na ako sa loob ng 10 minuto. Habang ibinaba ni Don ang telepono, malamig siyang nakatingin kay Harvey at sinabing, gusto kong magbayad ka dito ngayon at hindi ka nasisikatin ng araw, kilala mo ba kung sino si Brother Tyson? Siya si Tyson Woods, ang leader lang naman ng mga gangster dito sa lugar natin, pagyayabang ni Don, kalmado at ngumiti lang si Harvey, saka nagsalita ng maikli. Sige, dito lang ako, at maghihintay. Kabanata 20, nang mabanggit ang pangalang Tyson Woods, ang lahat ng mga Zimmer ay nanlamig, sino si Tyson? Isa siyang sikat na tao sa Niamhi, marami ang nais humingi ng pabor sa kanya, pero hindi nila ito magawa. Ang magiging manugang si Don ay nagawang papuntahin siya, si Don ay big time, at talagang isang maimpluwensya at makapangyarihang tao, kahit si Senior Zimmer ay natutuwa kay Don, masisiyahan siya kung magiging manugang niya iyon. Ayaw mo akong makitang buhay bukas, magaling. Ngumiti si Harvey, gusto kong malaman, malapit nang mawala sa iyo ang lahat, at ikaw ay isang walang silbing taong palugi na, iniisip ko kung papaano mo magagawa iyon.
May isang biglang tumawa, baliw na ba siya? Si Ginoong Xander ay mayaman, narito pa rin ang kanyang tsekang may halagang $1 million. Paano niya nasabing mawawala ang lahat kay Ginoong Xander at malulugi siya? Alam niya ba kung paano ang pagkalugi? Ay, ang manugang na ito ay laging nasa bahay, nanonood ng TV o nagbabasa ng mga nobela, hindi man siya nakapag-aral, kaya siya nagsasalita siya ng kalokohan ngayon. Kung ako sa kanya, tatakbo na ako agad, kung hindi, natatakot akong baka hindi na ako sikatan ng araw kapag nakarating na si Tyson. Nga pala, tawagan ba natin ang mga pulis? Tanga ka ba, bakit natin tatawagan ang mga pulis? Tawagan kamo natin ang ambulansya, hindi natin pwedeng hayaang mamatay ang walang kwentang iyan dito, malas. Lahat ng mga Zimmer ay masayang nakangiti, walang hiya itong walang kwentang taong ito at ang tigas ng ulo niya, mas madali sana kung hindi siya bagbog sarado. Sa sandaling iyon, nag-vibrate muli ang telepono ni Don, agad niya itong inilabas. Ito ay isang tawag mula sa kanyang superior, ang vice-president ng York Enterprise. Tarantado ka, Don. Anong ginawa mo? Tumawag sa akin si Binibining Xavier, sinabi niya ang mga katarantaduhang ginawa mo sa pondo ng mga proyekto ng Enterprise, ngayon ay tinanggal ka na, frozen at liquidated lahat ng pag-aari mo. Binabalaan kita, kapag nakulong ka na, alam mo dapat ang mga pwede at hindi mo pwedeng sabihin sa mga autoridad. Ako, may itatanong pa sana si Don, ngunit sa kasamaang palad, binaba na ang tawag. Sa sandaling iyon, hindi alam ni Don kung papaano makakabawi, bakit bigla akong nalugi. Mukhang tama ang sinabi ng live-in son-in-law na iyon. Sinumpa niya ako, pero wise na tao si Don, di nagtagal ay nakabawi siya. Hindi pa alam ng iba ang insidente, kaya niya pa rin gamitin ang ilang koneksyon na meron siya. Ngunit kung papakawalan niya ang tsansa niya sa gabing iyon, maaring kumalat ang balitang ito sa mga susunod na araw, pagkatapos ay hindi niya makakasama si Mandy magpakailanman. Anong mangyayari? Kailangan niyang magawa ang plano niya ng walang problema sa gabing iyon dahil wala na siyang natitirang iba pang plano. Isa pa, ang manugang ay isang pabigat sa buhay, mas maganda kung mapapatay niya si Harvey doon sa mga Zimmer. Ginoong Xander, anong problema? Si Zack, na nasa tabi niya, ay tinanong siya na tila nambobola.